Paano yun? Ba't kaya tumakbo to? Takot yata maasar. Hoy! Ano ang... Hoy! Ginagawa niyo dyan? Ba't kayo nagtatago dyan, ha? Ano? Takot kayo maasar? <laughs> Cute! Bilis! Andito yung dalawa, bilis! <laughs> Nakita ko patakbo doon na sa likod.
Magtatago pa!
<laughs> Takot yata maasar. <laughs> So, yun. Good morning, mga idol. Oh, ang ganda ng sikat ng umaga ngayon, no? Ang sarap lumabas. <laughs> Tapos, magbibilad ka sa ilog. Ah, makapunta na. <laughs> Si Galboy, di lalabas yun. <laughs> Takot maasar yun eh. Pag nagpakita sa akin yun eh. Ako. <laughs> Asar malala sa akin yan si Galbo. <laughs> Sarap lumabas pag panalo. <laughs> Ah, sarap magbilat niya pag ganyang kainit oh. Mapuntahan si Cute. <laughs> Magising na, mayayang. Paano yun, dalawa? Tumakbo ah. Ano ginagawa ng dalawang to? Ba't kaya tumakbo to? Takot yata maasar. Yan yun. Hoy! Ano ang ginagawa niyo dyan? Ba't kayo nagtatago dyan ah? Ano? Takot kayo maasar? <laughs> Nagtatago pa kayo ah! <laughs>
Nakita mo pa kami nun.
Eh, lang, pupuntahan ko lang si Cute. <laughs>
Bakit pupunta mo pa?
Ba, aasarin namin kayo dyan. <laughs> Ay, ay, si Cute. Cute, cute, bilis. Andito yung dalawa, bilis. <laughs> Andito yung dalawa, wait, wow. Nakita ko patakbo doon na sa likod.
Magtatago pa!
Takot yata maasar.
Ay, magtatago pa kayong dalawa, ha?
Ano ha? Bakit kami makakasar? three one lang, boy.
One boy.
Uh, three one lang ata.
Wag na, pre, umaasa pa manalo yung Boston nila.
Game ka, game pa.
<laughs>
Nakakaangas ah. Nanalo lang yung isa eh.
Nag, nagtatago eh. Takot na takot maasar ba? <laughs>
Oo, kaya kaya tumatakbo yun sila.
Ano?
Kaya, kaya ako mainit.
Ha? Takot na takot maasar eh. Alam na tambak eh.
Mainit, bibili lang akong kape.
Kailan mo? Ang lakas pa sa tas hihingi ng tubig.
Oh, tas manghihingi din pala ng tubig to ba? Oh.
Ayos ah.
Kaya akong mainit, bibili lang ako.
<laughs> Ano boy, tambak malala ha?
Huwag ka nang bumili, may kape na rito. Huwag ka nang
Oh.
Ba't bibigyan mo ng kape?
bumili, may kape na rito.
Huwag mong bigyan, hayaan mo.
Ayo, para-para, para hindi maasar cute. <laughs>
Kaya ako bibigyan para hindi ako ma, hindi sila asarin.
Buti nga, bibigyan ko na kayo ng kape, ayaw mo pa.
Oo nga.
Bibigya, para-paraan mo lang. Cute, sinusula lang niya para di mo siya asarin. <laughs>
Sa akin yan, di bibigyan niya.
Pwede bibigyan.
Baka isa lang eh, kala mong mga tontuwa eh, no?
Pre, ba't ang aga pumunta nito?
Bakit? Pagdaan ko nga dun, kala ko wala pa, hindi panalo ba si pala na dito na to ah. <laughs> Pagdaan ko ba, takbo dun na, kala, kala nila hindi ko makikita eh. <laughs>
Baka pinagkakwentuhan yun, ano? Yung tambak.
Ah, ito tubig mo, oh.
Diba, nakachamba lang yun.
Ah, tambay, tambak kayo. Tamba ba yun?
Ah, talaga.
Yung kape.
Abo, ang sarap na to, kuya. Kopiko Black. Paborito ko to eh.
Ba, wala ko sa akin yan, di ko bibigyan ng kape ako yan.
Thank you, ha.
Hindi, ma, andun mo.
Ma, eh, pag nananalo, eh, kala mo man eh.
Ano, boy? Third quarter pa lang, tapos na Boston yun, no? <laughs>
Lakas ng loob, ah.
Nakaswerte lang yun, kaya nakatambak yun.
Ha? Hindi, hindi swerte. Tambak eh. Lampas isang buwan. Swerte.
Fourth quarter pala, wala na mga player ng star player ng Bo- Cal Boston mo, Kalbo. <laughs>
Boston.
Ang Kalboston ba pangalan ngayon?
Opo.
Idol Mac, alam mo ba kaya ako binigyan ng kape yan?
Bakit?
Ba?
Pa, pa, hindi mo asarin. <laughs>
Hindi mo ako asarin.
Ah, ano yan? Idol Mac, oh, basahin mo.
Bakit?
Aba.
Oh.
Ba't ano yan?
Kopiko.
Oh, yung kasunod.
Kopiko Black, three in one.
Oh, copy ko black, eh, ano yun ha? Kopiko black lang yun ha. Oh.
Ano nasa ilalim, Idol Mac?
Kopiko Black, three in one.
Oh, ayan. Ano ba yung Sunday?
Oh, three one.
Oh.
Oh.
Eto nga, sa'yo, sa'yo nga yan! Ang galing!
Bonnie.
Ano?
Ano? Ang galing! Ang galing!
Bonnie.
Ay, dyan ay! Ay! Ay!
Bonnie.
Ayos, ang galing yan!
three one. Tanggap ka kasi na tanggap eh. Ano, tayo pala tayo nadali.
Ba, alam ko, alam, alam ko ba na three in one yun? three in one yun yan.